Yan mga guys. Punta naman tayo ngayon mga guys sa dagat. Tingnan natin yung bobo, baka may huli mga guys. Yan mga guys, tara. Yuhu. La la. Libaw na lang ta mga guys kasi mainit yung panahon. Sarap maligo sa dagat. Kaya magtibaw na lang tayo. Yan mga guys, magpaandar ta. Yan mga guys. Dito na tayo mga bobo mga guys. Yan, saumin na natin to mga guys. Saumin ko pa to mga guys. Oh. Ah. Yan. Ito na mga guys. Hawakan ko na yung tali mga guys. Ayun mga guys. Isang piraso lang yung pumasok mga guys. Oh.
Isa lang yung pumasok. Ayan. Okay, okay, okay. Ah, ah. Oh. Ayan mga guys, oh. Isang piraso lang. Ayan mga guys, tingnan nyo yung kaway mga guys, oh. Mga kabig-kabig. Huh, nakakahingal mga guys. Ito mga guys, sinahom ko na to. Ito na, hinihila ko na yung tali. Iwan ko kung may laman to mga guys. Um, ayan mga guys, wow. Wow mga guys, tatlong piraso. Yan mga guys, oh. Buhay na buhay mga guys. Ayan pa yung itlog niya mga guys, oh. Bago. Tanggalin natin itong itlog mga guys. Dito pa siya nag-itlog sa gilid. Kailangan to mga guys kukunin. At ilagay ito mga guys sa gitna. Yan mga guys. Itatali pa natin to mga guys dito. Kasi pag hindi kinuha yan mga guys dyan, dito sila lahat mag-itlog. Hindi na papasok yung nukos. Yan mga guys, nakatali na sa gitna. Ito na mga guys yung huli. La la la. Wow. Ayan na mga guys, oh. Gay gay gay. Ay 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 ah ah banga. Abtik kayo mo banga. <laughs> Yan mga guys. Sarap to mga guys pang adobo. O kaya kilaw o, or inihaw nito mga guys. Masarap din to inihaw. Ito yung huli ko mga guys. Lagay ko na sa balde mga guys. Ayan o. Mga guys. Nasa ano lang ata ito mga guys. Nasa tatlong kilo. Ayan mga guys. Thank you for watching.